Ang puso ng Office of the Vice President ay ang bayan.
Parating na sa Barangay Uringao sa Kabankalan City sa Negros Occidental ang Medical Assistance Program ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo. Mahigit dalawang oras ang layo nito mula sa Bacolod City. Isa sa mga natulungan ng programa ang tatlong taong gulang na bata na si Baby Jairo na may sakit na leukemia. Linggo-linggo kung bumabiyahe patungong Bacolod City sina Baby Jairo para sa kanyang chemotherapy. Pansamantala naman silang nakatira sa isang cancer patient home. Kwento ni Ruby, nabigla na lamang sila nung may nakitang tumutubo na bukol sa ulo ni Baby Jairo. Panay din ang iyak ng bata dahil sa sobrang sakit. Dahil mahaba-haba ang gamutan ni Baby Jairo, inilapit ni Ruby sa Office of the Vice President, Panay Negros Island Satellite Office, ang sitwasyon ng kanyang anak. Agad naman na tinugunan ng opisina ang pangangailangan ni Baby Jairo. Makalipas ang ilang buwan, ito na ngayon ang sitwasyon ni Baby Jairo. Masigla at kapansin-pansin ang pagliit ng bukol sa kanyang ulo. Patuloy ngayon ang chemotherapy ng bata.
Vice President ano gani, Sara Duterte, thank you so much nga napalapitan namon kamo nga dasig man ang inyo nga pag aksyon sa amon. Madamo madamo gid nga salamat sa iya nga kabay nga mabuligan niya kami. Short gid kami sa financial, ma'am.
Si Baby Jairo ay isa lamang sa libu-libong Pilipino na natulungan ng Office of the Vice President. Sa datos mula sa tanggapan, umabot na sa two hundred seven thousand one hundred seventy-five na mga Pilipino ang natulungan ng Medical Assistance Program ng O V P simula noong twenty twenty-two hanggang Agosto nitong taon. Mula dito sa Bacolod City, ako po si Maribeth Tadlawan. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Val Nagkasakit ng pneumonia ang eighty-six years old na si Lola Linda mula sa Bogo City, Negros Occidental. Ngunit nadagdagan pa ang kanyang mga problema. Ilang buwan kasi matapos maospital, hirap nang maglakad si Lola Linda dahil bumaba ang kanyang sodium, potassium at calcium. Ayon sa anak nito na si Brenda, pahirapan din ang kanilang pagpunta sa ospital tuwing schedule sa check-up ni Lola. Dahil walang wheelchair, inaakay lamang ni Brenda ang kanyang nanay. Ngunit nang malaman sa social media na mayroong wheelchair assistance program ang O V P, agad siyang tumulak sa O V P Panay and Negros Island Satellite Office sa Bacolod City upang idulog ang sitwasyon ng kanyang ina. Di naman siya nabigo dahil agad siyang inasikaso ng opisina.
Pero das mas okay sa amon eh kay daw hindi na kami mabudlayan kay mas karga na siya namon. Pasalamat kami eh nga may ara.
Naging emosyonal din si Brenda dahil sa naging malasakit ng O V P.
Madamo gid nga salamat kay damo ka gid na buligan. Ha, pasensya lang. <laughs> Ah, bisan paano ano nagabulig siya. Oo. Dako gid ang pasalamatan, nalipay gid kami gani nga kagapon nag-abot kay amo gid ang amon ginapangayo. Oo nga bisan sa amo lang na bala sa last nga ano ma ano man namon si nanay. Kag sa inyo man eh, pasalamat gid kami sa dako.
Sa mga nangangailangan ng wheelchair, maaaring dumulog sa tanggapan ng pangalawang Pangulo. Siguraduhin lamang na kompleto ang mga rekisito. Hirap nang makalakad si Lola Remy, eighty-nine years old, mula sa lungsod ng Bago sa Negros Occidental. Kaya't idinulog ng anak nitong si Milva ang kalagayan ng kanyang ina sa Office of the Vice President, Panay Negros Island Satellite Office upang makahingi ng wheelchair. Bilang isang anak, nahihirapan umano siyang makita ang kalagayan ng kanyang ina.
Tapos hambal ko, parang ano, parang nahirapan pala ako na ako lang nag-alaga. Tapos sabi ko, pag wala siyang wheelchair, hindi ko maano sa labas kay yung lakad niya kunti lang, tapos mag-ano na sa nga na, ano, nang pagod na.
Di napigilan ni Milva ang kanyang emosyon nang makatanggap ng wheelchair si Lola Remy.
Parang yung dibdib ko do parang, parang hindi ko maintindihan, parang daw binunutan ng tinik kasi kung dito lang si nanay, pati ako nahihirapan din. Oo, na, nang gusto mo ilabas pero hindi siya makalakad ng matagal. Kaya siling ko kahit na nakaupo siya sa wheelchair, at least maano siya doon sa may labas.
Ngayon, mas madali na lang na mailabas at ipasyal si Lola Remy. Masaya rin sina Milva dahil ramdam nila mismo ang saya ni Lola sa natanggap na wheelchair.
Maraming maraming salamat sa binigay niyo na wheelchair at nagpasalamat din ako sa nagtulong sa amin, nag-Bago team, nag, nag, tsaka yung nagsama sa amin doon si, si Councilor Joseph Colmenares at saka yung kanyang asawa. Malaking tulong talaga, Vice President, yung na binigay sa amin na wheelchair. Naka, ano, nang parang na, ano yung tinik sa dibdib ko kasi kahit ako nahirapan din magtingin kay nanay, nakahiga na lang palagi sa ano, sa kanyang katre. Maraming maraming salamat, Vice Sara. Sana marami ka pang matulungan at mapasaya ng mga tao. God bless po.
Mula dito sa Bacolod City, ako po si Maribeth Nawan. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Aming determinasyon, pagpupunyagi at pagsisikap ay nakatali sa aming hangarin na makapagsilbi sa inyo bilang mga lingkod bayan.